Mimpaw kayo dyan, mimpaw. <laughs> Mimpaw. Yung sila, sila ba yan? Sila? Sila yan?
Uy, ang cute ng bamboo nila. Oh, may design.
Mimpaw kayo dyan, mimpaw.
Hoy, bawal lagan, bawal dagan.
Gigi, trabaho Gigi. Ay, si Kuan, si
Hello.
Mayong mundo. Wala kalamay lagi sa ilang mangga. Tagay kong mangga, day.
Mimpaw kayo dyan, mimpaw.
Bastusan ni mo ani na mga ayor mangga na.
Hala, Ginoo, abi ko kanarang nag nagisira ko kay nimo nga na gamay ra.
Ay, ambot sa imo. Ay, mimpaw. Ayan, mimpaw.
Ay,
Mimpaw kayo dyan, mimpaw.
Ay, ako gani ho, nangayo kong mangga ho.
Buntis man ko.
Ano na lang silupin?
Ha?
Wala may silupin ba?
Ano sulupin?
Aning ano na gyud siya nga, may lagi siya silupin lagi kay iyang iputo sa iyang.
Mimpaw kayo dyan, mimpaw.
Ana ah! Buing ay kabala ka anong sa una mo ni
Na, na, na sila ikuan, sudlanan lagi.
Kabala ka.
Salamat. Binigyan, binigyan natin tinapay, namigay din sila mangga.
Ayun.
Uy! Kapal ng mukha niyo.
Mimpaw. Ay, angga.
Hindi ate, okay na yung okay na yun sila.
Mm.
Anay ka wow,
Mga kayo
So gi-respect na siya kanang in a good way ba kana imong balibaran nga respetuhi lang among pagtuo, respetuhi po, mo respeto po mi sa inyo ha kay pareha raman gyud gituan si Jesus Christ. Do lain-lain lang tag doktrina. So mao na magrespetuhanay lang ta kanang dili man ko ako personally, ako personally dili ko mo.
Munang sila na ang kay dili man sila manlubos.